Ang pagkakaroon ng crush ay kakaiba. Kahit ang maliliit na bagay tulad ng isang simpleng komento, isang lihim na sulyap, isang mabilis na ngiti, ay nagiging buong istoryang paulit-ulit na nire-replay sa isipan. Ngunit kapag ang taong crush o kinagigiliwan ay isang introvert, mas lalong tumitindi ang epekto. Ang kanilang misteryo, pagpipigil sa sarili, at ang kakayahang magbukas ng kaunti habang marami pa ring itinatago ay nagiging dahilan kung bakit sila irresistible. Ang isang taong unti-unting nahuhulog sa isang introvert ay madalas makaramdam ng tahimik na obsession. Hindi dahil sinusubukan ng introvert na makaagaw ng pansin, kundi dahil sadyang hindi nila ginagawa yon. Hindi tulad ng mga taong umaapaw sa karisma, ang mga introvert ay humihila ng atensyon gamit ang mas banayad na puwersa. Ang kanilang katahimikan ay mas malakas kaysa sa mga salita. Ang maliliit nilang kilos ay nagiging monumental at ang kanilang pagiging mapagbantay ay lumilikha ng pakiramdam na kakaiba at bihira ang bawat interaksyon. Narito ang iba't ibang dahilan kung bakit madalas nagiging lihim na obsession ng isang tao ang kanyang introvert crush. Number one. Ang hindi inaasahang softness. Kilala ang mga introvert sa kanilang tahimik at mapag-ingat na anyo. Hindi sila madaling nagbibigay ng init at hindi agad nagpapakita ng kabaitan sa hayagang paraan. Ngunit kapag ginawa nila ito, ang pakiramdam ay napaka-espesyal. Para sa isang may crush sa kanila, ang sandaling magpakita ng lambing ang isang introvert, pwedeng sa pamamagitan ng isang thoughtful na tanong, banayad na ngiti, o sa maliit na pagtulong, ito ay parang pagbukas ng pinto na hindi bukas para sa lahat. Lumilikha ito ng matinding marka sa emosyon. Ang lambing na yon ay hindi lamang kabutihan, kundi nagiging alaala na paulit-ulit inuukit sa isipan nung humahanga. Mas lalo nilang hinahangad ito dahil pakiramdam nila ay nakatanggap sila ng bagay na pambihira at para lamang sa kanila. Number two, ang magnetic na katahimikan. Ang katahimikan ng mga introvert ay hindi kawalan. Ito ay charge. Sa paningin ng iba, ang kanilang pananahimik ay maaaring magmukhang pagdistansya. Ngunit para sa isang may crush sa kanila, ito ay tila paanyaya na lumapit. Ang katahimikan nila ay nagiging palaisipan, puno ng hindi binibitawang kahulugan. Napapatanong na lang yung humahanga, ano kaya ang iniisip niya? Ano ang mga lihim na iniingatan niya? Ano ang nakatago sa likod ng kanyang kalmadong mga mata?
Ang mahikang hatid ng katahimikan ay hindi nagtutulak palayo, bagkus humihila ito papalapit. Lumilikha ito ng curiosity, intriga, at halos hindi mapigilang pagnanais na i-decode ang wika ng kanilang pananahimik. Hindi lang nila basta napapansin ang katahimikan, nalulunod ang mga humahanga dito. Number three, ang bihirang sulyap. Kapag introvert ang kausap, walang maliit o walang saysay. Bawat ngiti, bawat tawa, bawat salita ay may bigat dahil hindi ito basta ipinamimigay sa lahat. Para sa isang may crush sa kanila, ang mga sandaling yon ng pagiging bukas ay nakaka-electrify. Ang isang simpleng pagtanggap o pagngiti ay maaaring maramdaman bilang malaking tagumpay, isang bihirang hiyas na itinatago sa alaala. Ang bagay na maaaring balewalain ng iba ay nagiging napakahalaga para sa mga humahanga. Ang mga bihirang sulyap na ito ay lumilikha ng siklo ng pananabik. Mas kaunti nilang nakikita, mas hinahanap-hanap nila. At mas lumalalim ang obsession sa paghahangad ng isa pang sandaling yon. Number four, ang pribadong universe. Ang mga introvert ay nagdadala ng isang buong mundo sa loob nila. Ang kanilang mga iniisip ay malalim, ang kanilang imahinasyon ay mayaman, at ang kanilang panloob na buhay ay mas matingkad kaysa sa ipinapakita nila sa labas. Para sa isang humahanga sa kanila, ito ay nakaka-addict. Hindi lang sila nahuhulog sa introvert bilang tao, nahuhulog din sila sa misteryo ng panloob na mundo nito. Nais nilang makapasok, tuklasin ang mga ideya, ang mga malikhaing pananaw, at ang kakaibang perspective na nakatago sa kanilang isipan. Ang mismong pagkakaroon ng pribadong universe na yon ang dahilan kung bakit irresistible sila. Ang isang may crush sa kanila ay hindi lang naghahangad ng pagmamahal, naghahangad din sila ng access, naniniwala na kung sila ay mapipili, makakapasok sila sa isang bagay na kamangha-mangha at pambihira. Number five, ang mukhang hindi mabasa. Bihira magpakita ng emosyon ng mga introvert. Maaaring ngitian lang nila ng bahagya ang kasiyahan, manatiling kalmado sa oras ng tuwa, o itago ang pagkadismaya sa pamamagitan ng neutral na ekspresyon. Para sa karamihan, nakakalito ito. Ngunit para sa isang may crush sa kanila, ito ay nakaka-addict. Ginagawa nitong parang palaisipan ang bawat interaksyon. May ibig sabihin ba ang tingin na yon? Parang iba ang tono ng boses niya ngayon. Yung humahanga ay nagiging tagapag-interpret ng maliliit na mga senyales, palagi naghahanap ng clue. Ang kakulangan ng katiyakan ang siyang nagpapanatili sa apoy ng paghanga. Mas lalo pa itong nagiging obsession. Ang misteryo ay laging nagpapasiklab ng imahinasyon, at ang mga introvert ay natural na nagmamay-ari ng presensya na mahirap basahin kahit hindi nila sinasadya.
Number six, ang forbidden na distansya. Natural na nagtatakda ng hangganan ang mga introvert. Kailangan nila ng espasyo, katahimikan at emosyonal na distansya upang makapag-recharge. Para sa mga kakilala lang, maaring ito ay magtulak palayo. Ngunit para sa isang may crush sa kanila, kabaliktaran ng epekto, mas lalo silang gustong lumapit. Ang bagay na tila ipinagbabawal ay nagiging mas kanais-nais. Nagsisimula silang mangarap na sila ang magiging exception. Ang natatanging tao na makakapasok sa mga pader na maingat na binabantayan ng introvert. Ang hamon ng pagbawas ng distansya ay nagiging bahagi ng kilig. Ginagawang obsession ang atraksyon at ginagawang pag-asa ang matinding pagnanais na maabot ang kabilang panig. Number seven, ang contrast factor. Puno ng kontradiksyon ang mga introvert. Maaring isang araw sila ay cold, tila malayo o lubog sa pag-iisip. Tapos kinabukasan bigla silang magpapakita ng init, nakakatawang wit o tahimik na vulnerability. Ang unpredictability na ito ay parang roller coaster ng emosyon para sa mga lihim na humahanga sa kanila. Bawat pagbabago ay parang revelasyon, patunay na marami pang matutuklasan. Ang ganitong contrast ang siyang nagpapatatak sa kanila sa isipan nung humahanga. Laging naghihintay sa susunod na nakakagulat na sandali. Ang ganitong duality, mailap ngunit mabait, mapagbantay ngunit mapagmalasakit, ang dahilan kung bakit ang mga introvert ay sobrang kahali-halina at imposibleng makalimutan. Number eight, ang bitag ng eye contact. Kapag naipagtitigan ng mga introvert, hindi ito basta simpleng tingin. Ang kanilang titig ay matagal, sinadya at puno ng bigat na hindi sinasabi. Para sa isang may crush sa kanila, ang isang sandaling yon ay parang bumagal ang oras. Hindi lang ito sulyap, isa itong karanasan, isang malalim na koneksyon na nag-iwan ng marka kahit tapos na. Ang titig ng isang introvert ay parang nakikita ka sa paraang hindi nagagawa ng iba. Para sa mga humahanga, ito ay hindi malilimutan. Paulit-ulit nila itong nire-replay, iniisa-isa ang kahulugan at nauhulog sa bitag ng tindi nito, na tila hinahabol ng pakiramdam na tunay silang nakita. Number nine, ang hindi maabot na aura. Madalas may dalang aura ng distansya ang mga introvert, kahit sa gitna ng maraming tao. Para bang nakabukod sila, hindi ganap na naaabot na tila kabilang sa isang mundo na hindi madaling lapitan. Ngunit para sa mga humahanga sa kanila, hindi ito cold na ugali. Ito ay nagiging anyo ng pang-akit. Ang pagiging untouchable ng kanilang dating ay nagiging tanda ng pagiging kakaiba. Parang isang bihirang hiyas na hindi madaling makamtan.
Lalong nagiging matindi ang pagnanasa sapagkat likas sa mga tao ang magnasa sa mga bagay na mahirap makuha. Ang lihim ng mga humahanga sa kanila ay hindi lang basta nagugustuhan ang introvert. Maaaring sambahin pa nila ito. Inilalagay sa pedestal bilang isang taong iba, espesyal at higit na karapat-dapat hangarin kahit na manatili silang hindi maabot. At number ten, ang slow burn na atraksyon. Hindi tulad ng mga instant crush na biglang nag-aalab at mabilis ding namamatay, ang atraksyon sa isang introvert ay dahan-dahang lumalago. Parang baga na unti-unting nagiging apoy sa paglipas ng panahon. Sa simula, maaaring hindi pa ito ramdam na crush. Maaaring kuryosidad lang, simpleng paghanga o tahimik na interes. Ngunit unti-unti, halos hindi namamalayan ng humahanga na sila ay lubos nang nadadala. At bago pa nila maunawaan, lubog na lubog na sila. Hindi maipaliwanag kung bakit ang tahimik na taong ito ang sumasakop ng napakaraming espasyo sa kanilang isipan. Ang mabagal na pagniningas na ito ang dahilan kung bakit mas malalim, mas mabigat at mas mahirap takasan ang ganitong atraksyon. Hindi sinasadya ng mga introvert na maging sentro ng obsession ng sinuman. Hindi sila naghahabol ng pansin o nagpapakitang gilas sa madla. Ngunit dahil mismo sa kanilang pagiging bihira, mapagpigil at mayamang presensya, sila ay nananatili sa isipan ng mga taong nakakakita sa kanila. Ang mga may crush sa mga introvert ay hindi nakabatay sa madalas na pakikipag-ugnayan o lantad na senyales. Sila ay nakasalig sa banayad, panandalian, ngunit napakalalim na mga sandali. At iyon ang mga sandaling hindi makakalimutan ng mga humahanga. Para sa isang taong lihim na may crush sa isang introvert, ang karanasan ay hindi lamang basta atraksyon. Ito ay obsession. Nabuo mula sa pagnanais na maunawaan, mapili, mapalapit at makapasok sa pribadong mundo na maingat nilang pinoprotektahan. Ang irony ay hindi naman nila sinasadya na lumikha ng ganitong epekto. Sila ay simpleng sila, at sa kanilang katahimikan, lalim at pagiging bihira, nagiging imposibleng makalimutan ang isang introvert. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong mga upload na to. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, isang magandang halimbawa na kapupulutan ng aral. Sabi naman ni Norma Pariña, interesting topic to sir. Maraming makaka-relate. Isa na ako dito. Iniiwasan ko na at may boundaries na ako sa mga taong magaling lang pag may kailangan at inaabuso ang kabaitan sa kanila. Di ako nagsasalita. Hinahayaan ko lang mag-isip sila kung bakit nanlamig ako sa kanila. God bless you, sir.
Sabi naman ni Lenny, isa ako sa introvert. Salamat, mas naiintindihan ko yung sarili ko. Salamat sa ideya. Sabi naman ni Marie the Lightworker, good evening Sir A P. Agree ako dyan. Kahit naman sinong tao kung lagi nilang may mag-take advantage para sa kanilang personal na interes, abay hindi maglalaon, didistansya na sa mga mapagsamantala at dapat baguhin na rin ang pakikitungo at unti-unting lumayo at isarado na ang pintuan at huwag buksan kailanman. Salamat po Sir A P. Ingat at God bless always. At ayon naman kay Patterson Gals, mas lumalakas ako magtrabaho kapag nag-iisa dahil malinis sa mga madaldal at walang kwentang ingay. At shoutout din kila Annalyn Granada, Gretchen Marie Kayanan, Junjun Perang, R J Mera, Lorena Bintas, Kay Molino, Ramlat, Kalayaan Kapayapaan, Pax Tumulak, Jola Short Video, Kati, Leia Granil, Arvin Vera, at kay Mayfel Kim. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.